Magandang araw, Grade three! Ang tatalakayin natin ngayon sa Makabansa three, Quarter two, Week six, Day one ay tungkol sa ang aming pagkain, ang aming kasaysayan. Before we begin, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! Panimulang gawain. Balik-aral. Ano ang sining at crafts na mayroon ng ating bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon? Ano-ano ang paborito ninyong pagkain? Narito ang mga ilang halimbawang sagot. Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Ang layunin na ang ating aralin ay naiisa-isa ang mga tradisyon na pagkain sa kanilang bayan, lungsod o lalawigan. Naipaliliwanag ang kahalagahan ng mga pagkain sa kultura ng kanilang bayan, lungsod at lalawigan. Naiuugnay ang mga pagkain sa kasaysayan ng kanilang bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon. Gawaing pag-unawa sa susing salita. Kultura, ang mga paniniwala, kaugalian, sining at paraan ng pamumuhay ng isang grupo ng tao. Kasaysayan, ang mga nakaraang pangyayari sa buhay ng isang tao, grupo o bansa. Ang tradisyonal na pagkain ay mga putahe o pagkain may kasaysayan at kultura na naipasa mula sa mga nakaraang henerasyon. Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Si Ron ay isang masipag na batang may malawak na imahinasyon. Isang hapon, habang kumakain sila ng hapunan kasama ang kanyang lolo at lola, bigla siyang naka, napakurap. Lolo, Lola, ano pong mga pagkain ang kinakain ninyo noong kasing edad ko po kayo? Tanong niya na may kumikinang na mga mata. Ngumiti ang kanyang lolo at lola. Noong panahon namin, Ron, mas simple ang buhay. Wala pang masyadong mga fast food at mga imported na pagkain. Ang mga pagkain namin ay galing mismo sa aming halaman. Mayroon kaming kamote, saging at iba't ibang uri ng gulay. Madalas kaming nag-uulam ng mga gulay, adobong manok at sin- sinangag. Sabi ng kanyang lola. Talaga po? Parang ang sarap naman po nun, manghang sabi ni Ron. Tapos po, ano pong merienda ninyo? Patuloy niyang tanong. Ang merienda naman namin kadalasan ay kamote, saging o kaya'y mais. Minsan nagluluto ang lola mo ng suman at bibingka. Masarap yon, lalo na kapag mainit-init pa, sagot ng kanyang lolo.
Gusto ko pong matikman yung mga pagkain ninyo noon, Lolo at Lola, sabi ni Ron. Balang araw, lulutuin ko yan para sa inyo, masayang winika ng kanyang lola. Napangiti si Ron. Naisip niya na kahit na iba ang mga pagkain ngayon, mahalaga pa rin ang mga tradisyonal na pagkain dahil ito ang nag-uugnay sa kanilang mga ninuno at sa kanilang kultura. Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Sagutin ang mga tanong. Narito ang mga tanong at ang mga inaasahang tugon. Pag-aralan ang mga ito. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Ang kakayahang makilala at maisa-isa ang mga tradisyonal na pagkain sa isang lugar ay nagpapakitang may kamalayan ang isang individual sa kanyang kultura. Ito ay ang unang hakbang upang mapanatili at maipasa ang ating mga tradisyon sa susunod na henerasyon. Sa pamamagitan ng pag-alam sa mga natatanging putahe ng isang bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon, mas nauunawaan natin ang kasaysayan, mga sangkap na lokal at ang mga paraan ng paghahanda na natatangi sa lugar na iyon. Puto bumbong, isang malagkit na rice cake na may ube, purple yam at coconut milk. Suman, isang malagkit na rice cake na may coconut milk at asukal. Halo-halo, isang dessert na binubuo ng mga halo-halong sangkap tulad ng shaved ice, leche flan, beans, jelly at iba pa. Lechon, isang buong baboy na inihaw na may malutong na balat. Sinigang, isang maasim na sabaw na may mga gulay, karne at isang maasim na sangkap tulad ng sampalok o kalamansi.
Adobo. Ito marahil ang pinakakilalang pagkain Pilipino na binubuo ng mga karne, baboy o manok na niluto matapos ibabad sa suka, toyo, bawang at paminta. Narito ang ilang halimbawa pang pagkaing Pinoy. Ang pag-unawa sa kahalagahan ng pagkain sa kultura ay higit pa sa pag-alam lamang ng mga resipe. Ito ay tungkol sa pagkilala sa papel na ginagampanan ng pagkain sa pagbubuklod ng mga tao, sa pagdiriwang ng mga espesyal na okasyon at sa pagpapakita ng pagkakakilanlan ng isang bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon. Ang mga pagkain ay madalas na naiugnay sa mga alaala, mga tradisyon at mga paniniwala ng isang kultura. Karagdagan pa, ang pagkain ay isang salamin ng kasaysayan ng isang lugar. Ang mga sangkap, mga paraan ng pagluluto at maging ang mga pangalan ng mga pagkain ay maaaring magbigay ng mga pahiwatig tungkol sa nakaraan ng isang bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon. Halimbawa, ang mga pagkain may kaugnayan sa mga pananakop o mga kalakalan ay maaaring magkwento tungkol sa mga impluwensyang kultural sa isang lugar. Ang pag-aaral at pag-unawa sa mga tradisyonal na pagkain ay hindi lamang tungkol sa pagkain mismo. Ito ay isang paraan upang mas malalim na makilala ang ating sarili, ang ating mga pinagmulan, at ang ating bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa ating tradisyonal na pagkain, nag-aambag tayo ng pagpapanatili ng isang buhay at makulay na kultura. Paglalapat at paglalahat. Ano ang kahalagahan ng pag-unawa sa kaugnayan ng pagkain sa pagkakakilanlan at kultura ng isang tao? Mahalaga ang pag-unawa sa kaugnayan ng pagkain sa kultura dahil ipinapakita nito kung sino tayo, saan tayo galing at paano tayo nagkakaisa bilang isang pamilya at bansa. Pagtataya ng natutunan. Piliin ang tamang sagot sa bawat tanong. Isulat lamang ang titik ng tamang sagot.
Narito ang mga wastong sagot. Maraming salamat sa inyong pakikiisa sa ating aralin ngayon. Tandaan, ang pagiging makabansa ay makikita sa ating pagmamahal sa bayan, pagpapahalaga sa ating kultura at pagtulong sa kapwa. Hanggang sa muli nating aralin, Grade three, paalam at patuloy na mag-aral ng may puso at sipag.